Kain tayo. Ito oh. Magandang tanghali mga kabayan. Tapos na tayong kumain. Ito, kakain tayo ng ano, ng panghimagas. Ito, paborito ba niyo ito? Ito. Panghimagas ko, kamyas. Ayan oh. Sarap niya, no? Ayan oh. Mayroon kasamang asin yan oh. Ito panghimagas ko mga kabayan. Yan. Kain tayo ng kamyas. Sarap to kamyas oh. Maasim-asim. Yan ang panghimagas ko ngayon. Mm. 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 Sasawsaw mo lang sa asin. Kasi ano, kamyas ah. Mm. Mm. Ah, nangingiliti ang asim. Mm. Mm. Kinuha ko yung maliliit kasi para hindi pa gaano maasim. Ayan. Hindi ma, hindi pa nakakasira ng muka yung maliliit. Ah. Mm. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Mm. Mm. Kamyas. Namunga na kasi yung kamyas ko dyan sa likod. Dami. Sino may gustong, walang kayo dito. Dami. Hmm? Mm. Masarap pag maliit pa. Oh. Hindi pa siya gaano maasim. Mm. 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 Ah. Kasi pag malalaki na, maasim na masyado yan. Pag maliliit, kaya pa. Oh. Mm. Bakit kaya pag sinasabing ang kakain mo kamyas, nangangasim ka na? Kasi pangalan pa lang ano, nakakangasim na. Pangalan pa lang ng kamyas, nakakangasim na, no? Hmm? Mm. Masarap daw, magandi, magaling daw to sa ating kalusugan itong kamyas. Mm.
Kunti na lang. Pag na ano, pag marami ka na nakain to, parang nakakaano na sa ano, sa labi. Parang ano tayo, nararamdaman mo parang pumapakla na, no. Mm, mm. Masarap ito pag ano, sinasama mo yung asin. Para nag naglalaban siya yung asin tsaka yung asim niya. Magandang ano, kombinasyon. Asin tsaka yung asim niya, naglalaban. Para hindi gaanong maasim. Oh. Mm. Kakain ko lang kasi. Kaya gusto ko kumain ng panghimagas, oh. Mm. Mamani-mani lang ano, ang yan, oh. Ah. Mm. Mm. Ito, parang bu parang bubot pa ako maliit. Ah. Mm. Mm. Parang naano ko na, naano ko na, nararamdaman ko na yung asim, ah. Habang tumatagal, ah. Ah. Pero masarap naman. Panghimagas, oh. Hmm? Ah. Isa pa. Mm. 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 Mm.
Ah. Ayaw na. Ah. Nasira na yung mukha ko. Ah. Uh. Tubig. Wala na. Wala pang tubig. Ah. Bye-bye mga kabayan. Ito yung tubig. Ah, asim. Bye-bye. Asim. Asim kilig. <laughs>